Isang 8.7 magnitude na lindol ang yumanig sa lupa ng Russia at hindi lang doon natapos ang takot. Matapos ang napakalakas na lindol, tsunami warnings naman ang sunod-sunod na kumalat sa buong Pacific Ocean. Mula Alaska hanggang Pilipinas, lahat ay nababalot ng pangamba. Pero gaano nga ba kalaki ang pinsalang dulot ng ganitong kalakas na lindol? Sino ang pinaka naapektuhan? At bakit hanggang sa ating bansa ay umabot ang banta? Yan ang ating aalamin. Pero sa kabila ng lahat ng yan, maraming nagsasabi na nagkatotoo na ang hula ni Rudy Baldwin tungkol sa nakaraang lindol. Ayon kay Rudy Baldwin, ang sunod-sunod na lindol nitong Hulyo matapos niyang mag-post noon pang 2019 at muling nagbabala nitong 2024 tungkol sa malalakas na lindol na yayanig sa iba't ibang panig ng mundo, kabilang na ang Japan, Pilipinas at California. Ayon sa kanyang mga vision, may particular na mga petsa na paulit-ulit umano niyang nakita. July 5, July 16, at July 25 na sinasabing konektado sa The Big One o isang serye ng mapaminsalang lindol. Bagamat hindi ito kinikilala ng agham, umani ng pansin ang kanyang mga pahayag matapos sumakto sa mga totoong lindol na tumama sa Japan at China nitong Hulyo 2025. Para sa ilan, babala raw ito na hindi dapat balewalain, habang para sa iba, ito'y isa lamang pagkakataong nagkataon. Noong Hulyo 30, 2025, sa gitna ng umaga, isang nakakakilabot ang nangyari sa ilalim ng karagatan sa silangang baybayin ng Russia. Sa malapit sa Kamchatka Peninsula, isang lugar na kilala sa mga bulkang aktibo at madalas na paglindol, biglang yumanig ang lupa sa lakas na 8.7 magnitude. Hindi ito ordinaryong lindol. Ito ay isang underwater earthquake, ang pinakadelikadong uri ng lindol na kayang magdulot ng tsunami. Sa ilalim ng dagat, parang bomba ang sumabog at ang tubig ay nagsimulang kumilos. Mula sa epicenter, kumalat ang mga daluyong na parang mga higanting kamay na handang sakmalin ang lahat ng makikita. Sa loob lamang ng ilang minuto, nag-alerto na ang mga bansa sa buong Pacific Rim. Alaska, Hawaii, California, Oregon, Washington, Japan at pati na rin ang Pilipinas. Lahat ay nabalot ng takot at taranta. Sa loob lamang ng 8 to 10 minutes, tsunami alerts ang inilabas sa mga bansang nakapaligid sa Pacific Ocean. Saan ito nagsimula? Ayon sa US Geological Survey, nangyari ang lindol sa lalim na 12 milya, 19 km, sa ilalim ng dagat, humigit kumulang 80 milya sa timog silangan ng lungsod ng Petropavlovsk-Kamchatsky sa Russia. Isang lugar na matatagpuan sa kahabaan ng Ring of Fire na kilala sa aktibong bulkanismo at seismic activity. Mula Japan hanggang Hawaii at mula China hanggang Latin America, naglabasan ang mga tsunami warnings. Hindi biro ang alon na tumama sa ilang lugar, umabot ito ng hanggang 4 na metro, 13 talampakan, gaya ng sa Severo-Kurilsk, Russia, kung saan agad idineklara ang state of emergency. Mahigit 2,700 Katao ang inilikas matapos ang malalakas na pagyanig at pagbaha sa coastal areas. Ayon kay Russian Regional Health Minister Oleg Melnikov, ilang tao ang nasaktan sa kaguluhan, may mga tumalon sa bintana dala ng takot, may mga nabasag na salamin, at isang babae ang nasaktan sa loob ng bagong terminal ng airport. Nagkaroon din ng malawakang brownout sa ilang bahagi ng Kamchatka Peninsula. Ang Japan, bagamat sanay na sa lindol, ay hindi nagkulang sa paghahanda. 2 milyong tao ang inilikas mula sa Pacific Coast ng bansa. Tumama ang tsunami waves na may taas na 60 centimeters sa Hokkaido, 50 centimeters sa Ishinomaki Port, and 40 centimeters sa Kuji Port. Sa north ng Fukushima, nanatiling mataas ang alert level habang sa south ay ibinaba na. Ang mga planta ng kuryente, lalo na ang mga nuclear plants, ay agad nagsususpinde ng operasyon bilang pag-iingat. Sa mga bayan gaya ng Mokawa, umakyat sa mga rooftop ang mga residente upang makaiwas sa posibleng pag-apaw ng tubig. Tumama rin ang tsunami sa Hawaii kung saan agad na nagpatunog ng sirena sa mga lungsod. Ang mga tao ay nagsilikas paakyat ng mga burol at isinara ang mga beach and coastal establishments. Sa Maui, naitala ang wave height na 1.82 meters, 6 feet, dahilan upang isara pansamantala ang Maui Airport. Ayon kay Hawaii Governor Josh Green, ligtas nang bumalik sa coastal areas matapos ianunsyo ng Pacific Tsunami Warning Center na hindi na delikado ang sitwasyon, pero ang panic at economic disruption ay ramdam pa rin sa buong isla. Sa mainland US, particular sa mga estado ng California, Oregon at Washington, agad na naglabas ng tsunami advisories. Sa Alaska, umabot sa 30 cm ang alon sa mga baybaying bahagi ng Amchitka at Adak. Bagamat hindi ganoon kalaki ang alon, nagbabala ang Oregon Emergency Management ng dangerous currents and strong waves na maaring maging panganib sa mga malalapit sa tubig. Sa China, hindi pa man nakababawi sa banta ng Typhoon Comay, dumagdag pa ang tsunami alert sa mga probinsya ng Shanghai at Zhejiang. Ayon sa Tsunami Warning Center ng China, inaasahan ang mga unusual currents at maaring biglaang pagtaas ng tubig sa mga baybayin. Naglabas din ng babala ang Mexican Navy na maaring tamaan ng tsunami waves ang Ensenada sa hilagang baybayin na posibleng umabot hanggang Chiapas. Sa Latin America, nakaalerto rin ang mga bansa gaya ng Peru at Ecuador na may kasaysayan ng pagiging tsunami prone. Ang mga bansang gaya ng Fiji, Samoa, Tonga, Micronesia at Solomon Islands ay nagpahayag ng matinding babala. Dahil sa kanilang low-lying geography, kahit maliit na wave ay maaaring magdulot ng malawakang pagbaha. Inabisuhan ang publiko na umiwas sa coastal areas habang hindi pa humuhupa ang banta. Sa kabila ng layo, naramdaman din ng Pilipinas ang epekto ng trahedya. PHIVOLCS agad na naglabas ng tsunami advisory para sa mga baybaying probinsya ng Eastern Seaboard, Northern Luzon, Ang Batanes, Cagayan at Isabela ay isinailalim sa mahigpit na pagbabantay. Sa Batanes, inilikas ang mga residente sa mga matataas na bahagi ng isla matapos makakita ng unusual wave patterns na umabot sa 0.7 meters. Bicol Region. Sa Albay at Sorsogon, ilang barangay sa coastal areas ay sinuspinde ang klase at pinasara ang pamilihan. Ang mga bangkang pangisda ay ipinagbawal munang pumalaot. Sa Catanduanes, nakita ang pagtaas ng tubig pero walang naiulat na pinsala. Visayas at Mindanao. Sa Eastern Samar, Leyte at Surigao, inilikas ang mga pamilya malapit sa shoreline. Ayon sa LGUs, halos 10,000 katao ang naapektuhan ng forced evacuation at pansamantalang nanirahan sa mga gymnasium at paaralan. Lakas ng Russia earthquake. Bakit global ang impact? 8.7 magnitude, yan ang official measurement ng lindol. Para maintindihan kung gaano kalakas ito, kung ikukumpara, ang 8.0 to 8.9 magnitude ay considered na great earthquake, level na nakakasira ng buong lungsod. Noong 2011 Tohoku earthquake sa Japan, nagdulot ito ng Fukushima disaster na may lakas na 9.1 magnitude. Ang 2004 Indian Ocean earthquake naman ay nagdulot ng devastating tsunami sa Thailand, Indonesia, at Sri Lanka. Ito naman ay may lakas na 9.1 to 9.3 magnitude. Kung isipin, ang Russia earthquake na ito ay mas mababa sa mga historical disasters na yon. Pero bakit naging global ang impact? Ang Kamchatka Peninsula kasi ay nasa Ring of Fire, ang area sa Pacific na pinaka-active pagdating sa earthquakes at volcanic activities. Kapag may lindol dito, natural na kumalat ang epekto sa buong Pacific Ocean dahil connected ang lahat ng tubig. Kapag may malakas na lindol sa ilalim ng dagat, hindi lang lupa ang gumagalaw. Mismo ang sahig ng karagatan ay pwedeng umangat o bumagsak ng ilang metro. Ang tubig na nasa ibabaw ng ocean floor, natatabig ng malakas. At yan ang simula ng delubyong tinatawag nating tsunami. Tsunami science. Paano kumakalat ang higanteng alon? Kapag may underwater earthquake, parang binato ng dambuhalang kamay ang karagatan. Biglang umangat o bumagsak ang seafloor, kaya nasisipa ang tubig pataas. Pero hindi ito basta alon na nakikita natin sa beach. Ang tsunami ay isang energy wave na tumatakbo sa ilalim ng tubig na parang jet, kasing bilis ng eroplano, umaabot ng 800 kph. Habang papalayo ito sa pinanggalingan, naglalakbay ito sa concentric circles. Sa deep ocean, halos hindi mo mapapansin, parang normal lang. Pero pagdating sa mababaw na bahagi ng dagat, biglang bumabagal at tumataas. Parang nilalapad ang buong katawan ng alon. Ang height ng tsunami ay depende sa lalim ng dagat, distansya mula sa epicenter, at hugis ng baybayin. Kaya sa Kamchatka, Japan at Alaska, ibang-iba ang level ng impact.
Sa Pilipinas, kahit malayo, pwedeng abutin kung tama ang direksyon ng energy propagation. Sa huli, ang lindol sa Russia ay hindi lang kwento ng yumanig na lupa kundi ng konektadong mundo. Sa isang iglap, ang dagundong mula sa ilalim ng dagat ay nagpadala ng alon ng takot sa buong Pacific. Mula Japan hanggang Latin America, mula Alaska hanggang Pilipinas, napatunayan nating walang hangganan ang sakuna kapag kalikasan ang kumilos. Sa harap ng ganitong delubyo, teknolohiya at kahandaan ang ating sandata, pero higit sa lahat, ang diwa ng pagkakaisa at maagap na aksyon ang tunay na panangga sa puwersa ng kalikasan. Simula na kaya ito sa mas malaking global na disaster? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Huwag kalimutang i-like at i-share. Maraming salamat at God bless.